Dahil nga nagpapalit tayo ng flyball, ng center spring at nagpa-regroove ng clutch bell, so this video is about my impression sa naging change natin sa ating panggilid, no? Guys, nandito tayo ngayon kay Roland Motorworks na matatagpuan sa Barangay Ibaba, Santa Rosa, Laguna, para magpalinis ng ating panggilid at isabay na rin ang pagpapa-change ng center spring na one thousand five hundred R P M. So, ayan. And then, sixteen grams na flyball. So, this is um, speed tuner. So, ayan. And then, magpapa-regroove na rin tayo ng ating clutch bell dahil siya ay sunog na at ubing-ubi na. So, ayan. Para ma-make sure natin na hindi siya na-deform, ayan, ipapa-regroove natin. Ayun, kung makikita nyo, ubi na siya, diba? So, ayan. So, pag maganda yung kain ng machine dun sa ano natin, sa clutch bell, so, ibig sabihin, hindi pa siya na, na de-deform. So, kung makikita nyo dito is mabusisi na siyang sineset up at sinusukat ni parang Roland, no? So, kung yung clutch bell nyo ay katulad din yan, so nag-uubi na, no? So, huwag kayong masyadong mangamba, no? So, uh, okay pa naman yan, no? Basta hindi siya deform. So, kapag deform na siya, ayun, yun yung hindi maganda. Kasi may tendency na mag-stop or hindi na umikot yung clutch bell nyo kasi nga sasayad na yan eh. So, ito na yung final result. Ayan, kung makikita nyo, pantay pa naman yung kain sa gilid, no? So, kung gusto nyo magpa-regroove, punta lang kayo kay Roland Motorworks. So, dito, continuous pa rin yung paglilinis ng panggilid natin, no? So, bago ko to pinalinis, so six months rin, no? Kasi saktong six months itong A D V natin, no? Nabanggit ko kanina na nag-ubi nga yung clutch bell natin, no? So, siguro ang dahilan nun is yung dahil nagmapanwepe Lake kami noong February kasi dumaan kami sa lahar. So, mabigat yung dala namin, mabigat kami. So, talagang hirap yung panggilid natin, no, na dalhin kami. Pero, kayang-kaya niya at naiuwi niya tayo ng ligtas. So, ayan. At ito na nga yung final result ng paglilinis ng panggilid natin. So makikita nyo naman, parang bago na naman. At ito naman yung pinagpalitan natin na nineteen grams na flyball. So makikita nyo mayroon na siyang kanto, no? So, pero pwede pa naman yung gamitin, no?
And ina-assemble na rin yung ating panggilid. Ayun yung sixteen grams na pinalit natin, no, na ang brand ay Speed Tuner. So ayan. So saglit na lang to at may uwi na natin ang ating A D V. And then after nyan, bibigyan ko kayo ng riding impression after siguro mga one week para matest din yung kanyang fuel efficiency kung may pagbabago ba. So let's go! Hey guys, it's a hot wonderful day sa inyong lahat. So dahil nga nagpapalit tayo ng flyball, ng center spring at nagpa-regroove ng clutch bell. So this video is about my impression sa naging change natin sa ating panggilid, no? A week ago nga, nagpapalit tayo ng flyball. So from nineteen grams to sixteen grams. Center spring na from eight hundred R P M to one thousand five hundred R P M. And then yung ating clutch bell na pinaregroove natin, no? Mula nga nung nagpapalit tayo, eh, isang linggo na natin siyang ginagamit. So ngayon, naramdaman natin yung pagbabago sa takbo niya and then sa fuel consumption na rin. So kung dati na bitin sa hatak si A D V natin, no? Let's admit it, bitin talaga siya. Although kaya naman niya, so kahit may back ride, kaya naman talaga niya, no? So nadadala niya tayo kung saan saan. So kinakaya rin niya yung mga incline. So pero may bitin lang talaga, parang sumasagad na yung R P M niya. So hindi na niya halos nare-reach pa yung gusto mong speed, no? Lalo na sa hatakan. So ngayon, dahil dun sa ginawa nating adjustment sa kanya, so kayang-kaya na niyang umovertake, no? Hindi na niya tayo binibitin, lalo na halimbawa mag-overtake ako sa mga mas malalaking sasakyan. So kayang-kaya na niya. And ito, i-share ko na rin sa inyo nung Friday, no? So nag-office ako sa B G C. So from Santa Rosa to B G C and back and forth, no? Lalo na nung pauwi. So two A M yung uwi natin. So meaning hindi na masyado matraffic, no? Tapos sa C five ako dumaan. Dati tinatry kong lumagpas sa one hundred kilometers per hour pag dumadaan sa C five. So halos ano na lang eh, pag narating ko yung one hundred or pinakamataas kong narating dun is one hundred three kilometers per hour. So binababa ko na agad. So binabagalan ko na, nagmiminor na ako kasi uh, dumarating na ako dun sa part na ano na may poste, yung ginagawang skyway doon. So after nun, hindi ko na siya ma-reach yung one hundred kilometers per hour. So maybe depende rin sa driver, no? Pero ngayon, nung nagpa-adjust nga tayo, nagpapalit tayo ng flyball, center spring, and regroove ng clutch bell. So ayun, umabot tayo ng one hundred sixteen kilometers per hour, no? So kasi nga mas mabilis na niyang nare-reach yung ano, yung mataas na speed. So Uh, don't get me wrong ha, kasi hindi ibig sabihin na nagpa-adjust tayo ng panggilid is bibilis talaga or yung pinaka top speed natin ay bibilis. So hindi, hindi yun madadagdagan, no. So ganun pa rin yun, kaya lang mas mabilis na nararating yung mataas na speed dahil nga dun sa tinaas ng torque niya. And nga pala, yung one hundred sixteen kilometers per hour na yun is hindi pa yun sagad, no? No, nasa akin na lang din yun kasi medyo naninibago na ako sa speed niya kaya nagmi-minor na rin agad ako. So in terms of fuel efficiency naman, no? So hindi naman siya nagbago, no? Kasi dun sa indicator natin sa panel is, um, seven, uh, no, thirty-seven point three pa rin, no? So hindi siya nagbabago, no? So ibig sabihin, ganun pa rin yung fuel efficiency niya. So yun na nga ang ating naging impression or feedback sa ating naging change sa panggilid. So kayo pwede nyo ring itry sa sarili nyo, no? So para maramdaman nyo at mas mapatunayan nyo sa sarili nyo na tama or totoo yung sinasabi ko, no? So ayan. Hanggang dito na lang ang video na to. So magkita-kita tayo sa susunod na video. This is Jit Moto. Peace out.